D I Y Motoblog. Ito yung mga kamotoblog, no. Bali, uh, nakakuha na tayo ng first booking, no, eight forty-five ng umaga, pero nakapag-ready tayong ready tayong umalis ng bahay, ano na, alas nuwebe. So nakuha natin yung na-pick up natin yung item, ano na, mga nine thirty na na mga kamotoblog. Kasi okay naman natin yung nakuha natin ng item. So bali nasa atin na yung item yan. Isang box na siya, dadalhin natin to ng San Jose del Monte, Bulacan. So pinick up natin to sa Cabiao, Aray, sa Cabiao, Nueva Ecija, no? Cabiao to San Jose del Monte, Bulacan. So yung shipping fee nito ay three hundred ninety-nine, kulang ng piso para maging four hundred. So okay, naghihintay tayo ng pangalawang booking, no, dito sa Arayat, Pampanga. So hintayin natin kung may masasabayan natin to papuntang San Jose del Monte. So update ko kayo mga kamotoblog.
A few moments later.
So ayun mga kamotoblog, na meron tayong pangalawang booking. So nakuha natin siya sa Baliwag, Bulacan, papuntang San Jose del Monte. Pooling siya mga kamotoblog, no, pooling. So ang shipping fee niya ay one hundred forty-seven. So inabayan natin yung papuntang San Jose del Monte na galing Cabiao. So nagtry pa tayo ng isang regular, no, pangatlong booking natin. So may nakuha tayong pangatlong booking uh, sa San Rafael, Bulacan, papuntang Norzagaray. So dadalhin natin siya sa Norzagaray. So yung shipping fee niya ay one hundred sixty. So ito mga kamotoblog. Ito, galing Cabiao papuntang San Jose del Monte. Ito papuntang Norzagaray galing San Rafael, Bulacan. Then itong isa, Tela. Papunta San Jose del Monte, papunta, galing naman ng Baliwag. So yung mga kamotoblog, nandito tayo sa Angat Dam. Ayan, uh, loaded yung ating ating motor. Loaded tayo mga kamotoblog. So kung may pang port booking pa nga si Lalamove, kukuha pa tayo. Kaso uh, limited lang tayo sa ano, sa tatlo mga kamotoblog. Ewan ko yung iba bakit nakakapag-only booking, no? Siguro may bug yung system kaya nakakapag-only booking. Pero nung tinignan ko sila, ano, ngayon hindi na sila makapag-only booking mga kamotoblog. So baka na-trace na ni ni Lalamove, no? So ayun, hindi naman tayo nakakakuha ng, ng higit sa apat mga kamotoblog. Puro ano lang tayo, ah, regular, saka isang pooling. So ayun, so tatlo, yun yung pinaka-maximum natin mga kamotoblog. So ayun, drop off na natin itong sa North Sagaray, no? Bali, papasok na tayo ng bayan ng North Sagaray. So i-deliver na natin yung isang item mga kamotoblog. six minutes, nandun na tayo. So update ko kayo mga kamotoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
Mga kamotoblog, na drop off na natin yung mga item, no? So bali, ang nagbigay lang, lang sa atin ng tip ay yung pooling. Yung galing ng San Rafael papuntang San Jose del Monte. Yung bayad niya one hundred forty-seven yung shipping fee, pero binigay sa atin ay one seventy. Then yung Cabiao to San Jose del Monte na three hundred ninety-nine. So ang tip niya piso lang. Then yung, yung isa naman, yung San Rafael papuntang North Sagaray, ah, bayad GCash yung bayad niya. Hindi ko alam kung magkano yung dinagdag niya, pero alam ko ano yung one sixty yun eh. Padagdag lang ako ng pang cash out. So yun mga kamotoblog, ah, anong oras na dito? one thirty na ng hapon dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So kakain muna tayo mga kamotoblog, no? Tanghalian. So nalipasan tayo ng gutom. So kain muna tayo mga kamotoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my
Moments later.
So yun mga kamotoblog, ah, waiting lang tayo ng pang-apat na booking, no? So walang lumalabas na papuntang norte, no? Yung papunta San Miguel, San Ildefonso, Gapan, Cabanatuan, basta pa Pampanga. Walang lumalabas pa, puro pa-south. So hintay-hintay tayo ng booking mga kamotoblog. Then update ko kayo mamaya.
Few moments later.
Mga kamotoblog, may nakuha tayo pang-apat na booking. So nagkakahalaga siya ng three hundred seventy-eight pesos. So ang destination niya, San Jose del Monte papunta ng San Fernando, Pampanga. So parts lang siya ng computer, no? So pick upin natin siya mga kamotoblog. Then hanap tayo ng panlimang booking. Mga kamotoblog, no, may nakuha tayong pang, uh, panlimang booking. Ah, San Jose del Monte papunta Mabalacat, Pampanga. So nagkakahalaga siya ng four hundred, four hundred seventy-six yung pamasahe niya, no. So drop off na natin ito mga kamotoblog, no. Bali five bookings lang tayo sa araw nito, pero paldo tayo mga kamotoblog. So pagka na, na drop off ko itong dalawang item na to, then update ko kayo sa akin ito natin sa buong maghapon na to mga kamotoblog. Siguro may da-drop off ko yung dalawang item bago mag alas sais ng hapon. Update ko kayo mga kamotoblog.
Few moments later.
So ayun mga kamotoblog, no, nakakuha tayo ng limang booking sa araw na to. So ito yung breakdown ng ating kinita. So bali yung gross income natin ay one thousand six hundred twenty-eight.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day.
So na-hit natin yung ating target gross na one thousand five hundred.
Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.
So yung gross income natin, ililes natin sa other expenses gaya ng gas consumption at top up.
I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy.
So bali yung lalabas nating net income sa araw na ito ay one thousand seventy-six pesos mga kamotoblog.
Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit.
So napakagandang kita mga kamotoblog.
I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh.
Maraming salamat sa Diyos.
And this is just the beginning.
So sana nakatulong tong video na to mga kamotoblog.
I need a big change, help me feel like living.
Huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video.
I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. We all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it?
Hanggang sa muli mga kamotoblog.
How you gonna move for it?
Maraming salamat sa Diyos.
What you gonna be?
Ride safe mga kamotoblog. Bye-bye.